Dito sa labas, kailangan na rin ano, uh, i, i grass cutter ito. Ayan. Ayan, may nagnakaw ng ano, ng lukwat. Ayan.
Anong ba ako ng lukwat? <laughs>
May nagnakaw ng lukwat. Ayan. Wala, mama, namamatay lahat eh. Ito, ilang taon na itong mga malunggay na ito. Ngayon, mukhang eh, meron pa naman. Ay, wala na. Wala nang ano. Ito ang tagal na ito eh. Ah, okay pa. Kailangan, eh, kailangan putulin siguro ito. Ito yung lukwat. Ay, nako, ang dami ng damo. Kailangan talagang ano, hindi ko lang maharap. Itong lukwat namin, ayan. Ipapakita ko yung mamaya pag ano, pag pag ano, pag kakain ka. Kasi ano ito eh. Yung sabi ko ang lansones, kaya lang ano eh. Pag kumain ka, yung sa buto, walang na, na, naiiwan na laman. Ayan. Konti lang ang ano, ang bunga nito. Kasi pangalawang taon lang yata ito, pangatlo eh. Ayan. Konti lang, hindi kagaya ng talagang nasa, ipapakita ko yung nasa, nasa, nasa likod namin. Talagang marami siyang bunga. Titignan natin. Ito yung lungboy ko na ano, nakapila sa ano, na malalagyan, ma, magagamitan ng badang. Kasi wala eh. Hindi naman namumunga. Ayun, ang dami ng ano, damo. Kaya lang may, may lakad naman kami ng anak ko mamaya pagkatapos ng Zoom niya. Kaya natetengga eh. Natetengga. Ito yung sabi kong ano, ah, lukwat sa, sa, sa tabi namin. Ito pala yung ano, marami pang bunga yung ano, orange namin. Ang dami na namang bulaklak. Wala namang kumakain. Ito ng saging ni Pasing. Walang ano. Sayang lang yung bunga. <laughs> Namigay naman ako, kaya lang hindi pa rin kinaya. Ayun yung lukwat nila. I-zoom natin. Marami silang maraming bunga. Ayan. Yung likod namin. Diyan nanggaling yung ano namin. Yung ibang tanim, tanim namin na lukwat. Ayan. Kaya ewan ko kung magiging ganyan din sa ano. Pero malalaki ang bunga ngayon. Hindi na masyadong marami, pero malalaki ang bunga. Kahit sa kanila. Malaking bunga. Okay, dokie mga katikang. Bye-bye.